Hello everyone! Ayan, gagala tayo guys. Hapon na. Kaya tayo ay lalabas na. Kapag araw kasi ay sobrang init. Kaya pag mga ganitong oras lang, saka lang tayo lumalabas. Tapos brownout sa amin kanina, maghapon. Ayan, tayo ay uh, nagposting lang ng ating mga paninda. Sa lahat po ng uh, gustong bumili ng ating mga paninda, dalawin niyo po ang aking Facebook page, Fantastic Collection. Yan, marami po tayong mga iba't ibang collection ng ating mga items. Gagala lang tayo. Wala tayong ano, wala tayong uh, ayos-ayos. Kailangan din natin gumala paminsan-minsan, maglakad para exercise, para hindi lang lagi tayo sa loob ng bahay.
Tanggal bilbil.
Kaya alam nyo ba guys, dito mayroon ditong kalamansi. Ayan o, kita nyo yung kalamansi na yan. Yan yung kalamansi ng bayan. Ayan o, ang daming bunga. Kita nyo, ang daming bunga o. Hmm. Kumukuha ako dyan. O, tingnan nyo, ang dami o.
Dami pang bulaklak.
Oh. Diba? Kumukuha po ako dyan. Kapag yung malalaki na sila.
Ang aso.
Meron ditong saluyot guys oh. Ayan oh, saluyot. Ayan oh, saluyot guys oh.
Ang laki. Ang daming buto.
Hmm. Pwede niya kumuha ng pananim. Oh. Ang halaman ko ay ano eh, saluyot. Hmm. Yun na lang itatanim natin palagi. So mamaya naman, magla-live selling tayo. Huwag niyo muna akong hanapan ng mga charity kasi wala po tayong charity vlog. Ang china-charity ko lang po ngayon ay yung pusa ni Kinred. May dalawang anak. Yun na lang po ang china-charity ko. Inampun ko na yun guys. So ang charity ko ay mga hayop. Mas mabuti pa pong mag-alaga ng hayop eh kaysa sa tao. Di ba? So yun yung charity ko. Kaya may charity tayo. Ang mga pusa ni Kinred.